Ay, traffic. Ano ba? Uy, Resorts World pala to. Ito. Ah, sa Newport. Ayun, nakikita ko na Newport World Resort. Ano ba to? Uy, Newport World Resorts. Ayun. Oh, ano to? Oh, ano to? Newport World Resort ba to? Oh, Newport World Resort nga. Oh, ayun. Ayun. Oh, Newport World Resort. Oh. Oh, ito may aeroplano. Sayang, hindi ko nakita. Eh, naku, hindi ko nakita. Sayang. Nasaan na? Nakakita lang ako ng aeroplano sa ano eh. Ano ba yan? Daming harang na sasakyan. Ayun. Eh, airplane. Nanaaninag ng araw. Ayun, no? Airplane. Ngayon lang nakakita ng aeroplano na nakalapag. Ayun, no? Ano ba ito? Uy, airplane. Ayun, no? Yung buong naiya. Ayun, nakakita ko yung aeroplano. Ang daming aeroplano sa mga... Ayun, no? Sa mga runway. Hindi ko alam ano terminal to. Terminal 3 ba to? Terminal 1? Bahala na si Batman. Manghula na lang kayo. Anong klaseng ano yan? Anong... Kung saang terminal to? Hindi ko alam kung 302 o 301. Ay, naku, nakaharang na sasakyan. Ano ba yan? Ayun, no? Yung runway. Ngayon lang ako nakakita ng runway na malapitan. Oh. Ayan, oh. My first ever Skyway experience. Oh. Oh, lawak ng runway. Naaaninag ng araw. Ano ba yan? Naaaninag ng araw. Sheraton pala to. Sheraton? Eh, wala na. Nalampasan na Sheraton. Wala na. Hindi ko nakita. Sheraton Hotel. Ito. Hmm? Hindi ko maanig na maayos. Daming nasa ano tayo.
Ang lawak ng ano pala, ng NAIA. Okay. Ano pa ba? Nadaanan ko na yung Newport World Resort, si Sheraton. Sheraton, di ko masyado nakuha na maayos. Oo. Oh, basta sabihin nyo, <laughs> eh, ano ha, oh, nasa loob ako ng ano, UV utility van ng service ni Papa sa office. Ito yung sinasabi kong utility van na sinakyan namin ni Papa nung galing sa office na gaya ng aking pinost sa Facebook noong ano, basta basahin nila sa Facebook post ko. Oh. Uy, ano to? Uy, Holiday Inn. Uy, Holiday Inn Express. Nabami. Uy, Megaworld Cinema. Uy, nakita ko na rin yung Megaworld Cinema. Nakita rin kita. Oh, Megaworld Cinemas. Diba, naaaninag ng araw. Di ko masyado makita yung ano. Yan, Megaworld Cinema. Wala, naaninag ng araw. Pasensya kayo sa sobrang liwanag, ha. Ito, yun, oh, yun, oh. Yun, yung signage, ayun, oh. Oh, akala nyo, ha. Baka sasabihin nyo, edited, ha. Oh, ayan, oh, yung guide, oh. Yung marker, ayun, oh. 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 Oh, ngayon lang naka-experience ng unang pagdaan sa Skyway. First ever Skyway experience ko, oh. Na nasa service ni Papa, oh. Buti na lang yung service ni Papa yung nakatulong sa pagpunta ko rito sa Skyway. Oh, ayan na, may pruweba na, ha. Oh, ano to? Oh, ano to, ano to, ano to, ano to? Ba't ang daming condo building dito? Parang malapit din sa MOA. Oh, to. Nasa Skyway ako, ha. Oh, may ebidensya na tayo. Oh, yun na yun. Okay na yun.